Okay, 10 ka dalaga. So ang pangutana mao ni, nganong gitawag man og virgin? Ah. Buot pasabot, wala na hugawan o dili hugaw. Wala nadumihan. Yan. Atong tunan, sumala sa mabasa nato sa Mateo Kapitulo 25 at chapter 25 verse 1 hangtod 13. So kung atong tanaw, murag taas 1 good hangtod 13. No? So ayaw mo kabalaka kay ato ning paningkamutan nga mahimo ra pong mubo. Di lang nato ni siya basahon, kundi ato lang pud ni siya sumalahon. <laughs> Sumalahon. No? Okay. Atong sugdan, mga kaigsunan, ang chapter verse 1. Ingani ang atong mabasa muna. O ang gingharian sa langit iga pakasama sa 10 ka mga dalagang birhin nga nanagdala sa ilang mga lamparhan ug miadto sa pagsugat sa pamanhunon. Okay, unsay papel aning 10 ka birhin?
Nagsugat.
Nagsugat sa pamanhunon. Okay ah? Take note. Nagsugat sa pamanhunon. So naa sila papel. Ang ilang gibuhat, nagpaabot. Adventist. Ah, <laughs> Adventist. Oh, mo nang gitawag tag mga Seventh Day Adventist. Kay ang Adventist o kung madto ta sa Latin, Adventum, nagapaabot sa ikaduhang pagpadayag sa atong Ginoo. So, laktod ka pa kay istorya, kining 10 ka birhen, mga Adventist ni sila. Okay ha? Unsa ni sila? Mga Adventist, mga Adventista. Yan. Okay. Matod pa din eh, ang lima kanila, mga buang-buang. Uy, basi, paita ko na ni, murag sakit-sakit lang. Nati Adventist mabungo. <laughs> Ah, pero, <laughs> masig magkuan mo ba, ma-misinterpret nato no nga naay Adventist nga buang. Ah, pero remember ha, ang akong giisgutan karon is nagapaabot. Daghan bay karon nagpaabot? Pero dili sila mga Seventh Day. Tama ko na to? O kita, Seventh Day Adventist, nagpahulay ta sa ikapitong adlaw ug nagapaabot sa ikaduhang pagpadayag. Pero daghan man karon nga mga Adventist, pero dili sila mga Seventh Day.
Wa na to. Okay. Unsa na gitawag diri? Ang lima kanila mga buang-buang o ang lima mga buutan. Ay! Naa na tay nakuha. Murag naa na tay idea. Tama? Naay buutan, naapoy buang-buang. Murag kung atong paminawon baka ng buang-buang murag og sakit ay paminaw. No? Nagpaabot pero nahimong buang-buang. Napoy isa nagpaabot pero buutan. Asa mo ana? <laughs> Bahala na mo, no? Bahala mo mag-decide. Kay ikaw raman ta magtuunan eh. No, bra? So, oh, kung ganahan ka nga diresputan, pili ah. Pero kung ganahan ka nga medyo buang-buang, oh, pili ah. No? Pero at least makita nato ang pangutana man eh. Ngano nga gitawag og buang-buang? O ngano pod nga gitawag nga buutan? Tungod kay sa verse 3, 4, matod pa dinhi, apan ang mga butan na nagdalag mga prasko nga sinudlan og lana uban sa ilang mga lampahan. Mao gani nga gitawag og buutan kay nagdalag lamparahan na apoy dalang lana. Oh, kuha na nato, nanatay diya. Sa versikulo 6. Asa na to? Anara na rin, no? Apan ang mga buwan nagdalag lamparahan, ang problema, walay langis. Uy, mao di ay nagitawag og buang-buang. Kay nagdala lang og suga, nagdala lang naglamparahan, pero walay gas. Bastang kuyawa. Oh, ay kuyawa na, no? Oh, mura og nanatay ideya, mga kaigsunan. Matod pa rin eh. Okay. Okay. Sa versikulo 5. Okay ang pamanunon, nadugay man sa pag-abot, silang tanan na nagpirat o nahikatulog. <coughs> Okay. Kung sa'y gibuhat sa napulo, nagkasinabot po. Nagkasinabot. Unsa nga, taod-taod pa man mo abot ang atong ipaabot, oy. Ari ha? Unsay gingon nila? Murag dugay-dugay pa man nga maabot ang atong gipaabot. Ah, pan sa ta, tulog-tulog sa ta. Ah, <laughs> tulog-tulog sa. Kuyawa no? Ah, tulog-tulog sa ta. Kay dugay-dugay pa man. Ah, nana po tayo idea no?
Ah, tulog-tulog sa nato. Apan, sa versikulo 6, ingani. Apan sa pagkatungang gabi, dihay singgit nga nagingon, "Tanawa, ang pamanhunon, manggula kamo og sugata ninyo siya." Mao na ning panahon na. Kana bitaw nga nindot kayo imong tulog. Nabe, nagtulog-tulog ka sa pagtuo. <laughs> Ah, kanang lingaw-lingaw sa ta. Okay. Pag-abot sa panahon, mga kaigsunan, oh, nanisinggit. "Bangon na mo! Kay naa na ang atong pamanhunon nga atong gina-abot." Sige buhat nila, mga kaigsunan. Oh, namangon silang tanan nga nagdala og gihikay nila ang ilang mga lamparahan. Ah, taranta sila, bangon. Pagbangon, mga kaigsunan, diri na nagka-problema. Dating nagkauban, sa Tagalog ani, dating magkasama, pagdating sa dulo, nagkahiwalay rin. Ah, kuha nyo. Basig mo pa ba? <laughs> Oh, nag-uban ta karon, pero maabot ang panahon, magbulag ra gyapon ta. Ngano man? Unsay problema? Kay matod pa dinhi sa versikulo 8. Og ang mga buang-buang. Uy, tuwa na. Og ang buang-buang mingon sa mga butan, "Hatagi kami lana kay magapalong kining among mga lamparan." Ang problema, pagbangon nila, mga kaigsunan, pagsindi, nakuratan ko ng bata. <laughs> Kasi katulgon mo ba? Gamay pa ta, tapos luya pa ito mag-istorya. Anong sinita na natin gamay? Di ba, no? So, pagbangon, mga kaigsunan, agoy, sorpresa man tayo. Kumpiyansa gani. Oh, pagsindi, uy, wa man ni siga. Pagtanaw, wa man dahil sunod. Problema na karon. Unsay buhat? Versikulo 9. Ah, 8. O kang mga bangbang mingon sa mga butan, "Hatagi kami mga lana, kay nagakapalong kining among mga lamparan." Ah, dire na. Ensa nga, hatagi mig lana, kay kini nga mong gidala, di na masiga. Pero tanan na nato unsa po'y tubag ani nga buutang be. Basig mga dalog po ni sila. <laughs> Pwede ra mo magdinalo, depende sa sitwasyon. <laughs> Ano? Versikulo 9. Apan kanila mitubag ang mga butan nga nagingon, "Tingali dili kini paigo alang kanamo o kaninyo. Mangadto hinuon kamo sa mga nagbaligya og pamalit kamo alang kaninyo." Unsay gibuhat? Ingon sa butan, "Dili na pwede nga kami muhatag pa.
Kay kining among gidala igo la aron kanamo." Unsay nga niya? "Ato na lang kamo sa tindahan ug pamalit na lang kamo dito." Karon, unsa ang hitabo? Og samtang nangadto sila sa pagpamalit, niabot ang pamanunon og silang mga andam misulod uban kaniya ngadto sa kumbira sa kasal, og unya ang pultahan gitakpan. Mao na ning panahon na. Close Probation.
Probation.
Sarado na ang kaluwasan. Bro, thank you. Kay nakahinumdum ka pa pagbalik. Nga naman, matod pa din eh, kay ang mga butan nakasunod. Samantala, kining mga bangbuang, ari na. Tapos niini nangabot usab ang mga ubang mga dalaga nga na nag-ingon, "Senyor, Senyor, ablihi kami." Apan siya mitubag nga nagingon, "Sa pagkatinuod nagaingon ako kaninyo nga wala ako makaila kaninyo." Mo ni paita. Perting paita ani, mga kaigsunan. Daghan karon naningkamot intawon sa pag-alagad. Daghan intawon karon nga nagpaabot sa Ginoo. Apan subo kayo pamalandungon, mga kaigsunan. Basig maabot ang panahon, pahalayo kamo kanako. Wala ako makaila kaninyo. Pangutana, nga naman? Ang problema mo ni. Kung ato ni siya nga tun-an, mga kaigsunan, dili man gud ni siya literal. Mao man gani ang sambingay may tungod sa 10 ka mga dalagang birhen. Basta gani sambingay naay mga kahulugan. Una, kining 10 virgin, mga kaigsunan, nagsimbolo ni siya og iglesia nga putli. Wala to? Sa kalibutan nato, duha ra ka klase iglesia. Iglesia nga putli o iglesia nga bigaon. Iglesia nga tinuod o iglesia nga dili tinuod. Ang subo kay pamalandungon, mga kaigsunan, kay mao ni. Kung maisgot gani taglamparahan, unsa man ni siya? Kung madto ka sa Salmo, ingon pa ni David, ang imong lamparahan maoy suga sa akong mga tiil. Abi ninyo, mga kaigsunan, pas tagali tawgong kang Kristiyano, walay Kristiyano dili nagtuo Biblia.
Buot pasabot, dili tanang Kristiyano makasulod sa langit.
Amen.
Amen? Dili tanan Kristiyano mga Diyos nun. Na ako'y nakita mga kaigsunan sa video. Gisaysay na dito, mga kaigsunan, nga daghang Kristiyano nga unsa dili gyud makasulod sa langit. Example na lang. Daghan karon na claim na sila Kristiyano, pero mga taong makasarili.
Alayo ang ilang mga ngabil.
Oh. Mo na giingon sa Biblia, mga kaigsunan, sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 7. "Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit, ilang ang gipanudlo ang mga doktrina nga iya sa tao." Mga higala, mga kaigsunan, ay kung ingna nga tanan nga nagsimba karon dili gid intawon nagsakripisyo.
Amen.
Nay madto sa bukid. Nay iba na mamasahe. Pero matod pa sa Biblia nga unsa, kawang lamang ang ilang pagsimba. Naa di pagsimba nga dili nahimuot ang Dios. Mo na ang subo kay pamalundongon, mga kaigsunan. Pero 100%, mga kaigsunan, mahimuot ang Dios nimo. Mahimuot ang Dios nako. Mahimuot ang Dios sa atong tanan. Kung ang atong pagsimba, matod pa sa Juan, "Simbaha ako ninyo pinaagi sa Espiritu ug sa kamatuoran." Mahimuot ang Dios kung ang imong pagsimba naa ka sa kamatuoran. Amen?
Amen.
Pero kung naa ka sa bakak, sige kag simba, sige kag simba, pero bakak ang pagtulunan, ang Dios nato, mga kaigsunan, wa gid na siya nahimuot. Sabi ninyo, dako ba'y pagmahay aning lima ka babae? Nakaabot ba yato sila? Siguro yung mga to, nakapalit naman. Kay nakaabot pa man dito, nakapanuktok pa man. Ang problema ang saman, ulahin na ang tanan. Mo ni, mga kaigsunan, maabot gyud ang panahon nga daghang mga tao magbasol. Daghang mga tao magbasol. Mo na usahay maka hinuklog pod, mga kaigsunan, nga kanang imong duaon, imong bisitahon, imong imbitahon. Usahay masubo na lang ka kay balibaran man ka. Pero kini mohatag kag ginamos, di gid tao balibaran. Pero kining pulong sa Ginoo, amo tong experience nako, so kato niadto ko sa bukid.
Ah, lipay-lipay ko kay bahalag lapok, bahalag lisod. Kay mo may Ginoo nga paglakaw ka mo. Tapos pasalig pud sa Ginoo, ubanan ta ka. Pero pag abot dito, mga kaigsunan, nalipay ko kay naay tao. Ang problema, gi daganan man ko, gitaguan man ko. Nakaingon ko, si tan-aw niya sa akong naong. Rebelde. <laughs> Oh. Kudaber? Ha? Mo na, mga kaigsunan. Kining mga tawhana, di po nato na sila hukman pod. Amen? Di po nato hukman. Pero subulan kayo pamalandungon, mga kaigsunan, kay mabot gid ang panahon, daghang magbasol. Daghang magmahay. Tama gid ang gingon, ulahi ang pagbasol. Mga kaigsunan, wala gyud mo nasipyan sa inyong desisyon. Brother Alvin, insakto ang imong desisyon nang nibalik kag sayo. Kaya wa ta kabalo unsa ang ugma. Okay. Abi ninyo, mga kaigsunan, kining lana bitaw. Unsa man ning lana? Ang lana, mga kaigsunan, nagsimbolo ni siya sa balaan nga espiritu. Buot pasabot at musugot mo o sa dili, kinahanglan nato sa iglesia sa pito kining gitawag nga balaang espiritu. Kay kung ang iglesia walay Holy Spirit, musugot mo sa dili, mabungkag kita. Amen? So buot pasabot, need nato karon nga unsaon nga maunsa mabukbuan pa sa balaan nga espiritu. Mao man hinungdan, mga kaigsunan, sa mga ibang iglesia, dakong simbahan, wala na nanimba, na naman ter. Kung sa hinungdan, tungod kay nga naman, wala na pu'y balaan nga espiritu. Asa naman nila nga to? Namarhin na dito sa ibang iglesia, ang mga buhutan po. Wala, mga kaigsunan. Sa iglesia sa pito, kinahanglan nato diri kung unsaon nga kita mahubuan sa balaan ng espiritu. Kay ang balaang espiritu, mga kaigsunan, kung naa nimo, kung naa nako, kung naa natong tanan, kung mudagan ta sa Galatia, Kapitulo 5, versikulo 22, the fruit of the Holy Spirit. Ato nang kinahanglan. Unsa na dito? Gugma, kalipay, kalinaw, panagyosa, unsa pala diya? Pailo. Mao na ang gikinahanglan sa Adventista. Amen?
Basig maabot ang panahon. Mo nang giingon bitaw diri sa versikulo 13. Busa pagtukaw kamo kay wala ninyo hibaloy ang adlaw ug ang takna. Basig maabot ba, masorpresa ta. Nabasa na ko sa writings ni Ellen G. White, mga kaigsunan. Amot man kung mutuo mo. Ang pagbalik sa Ginoo dili adlaw, kundi tungang gabi. Siguro makapangutana ta, "Brad, nganong ang pagbalik sa Ginoo dili man adlaw, nganong gabi man?" Tungod kay sa rason matod pa sa sulat ni Ellen G. White sa The Great Hope. Matod nito, gituyo sa Ginoo ang iyang pagbalik sa tungang gabi. Tungod kay nga naman, tahimik man ang tanang. Tapos, ngit-ngit, di ba? Pagsanag sa kahayag sa Ginoo, halos tibuok kalibutan. Pero naay nang tala sa ako. "Brad, eh kung ang Pilipinas adlaw, kung saan na lang sa ibang bansa nga gabi?" Ang imposible sa tao, walay posible sa Ginoo. Sana to? Amen? Ang imposible sa tao, posible sa Diyos. Muna'y ang dili kaya buhaton sa tao, kaya mabuhat sa Ginoo. Bisan paghayag to dito, kaya niya padulong. Mga kaigsunan, ang ato lang yung buhaton karon nga unta ang atong pagka-Adventista, ingon bisan gani ako nga unsaon nga ma-receive nato ang Holy Spirit. Kay ang Balaang Espiritu mo na ang kontrol nato. Naalala ko, mga kaigsunan, bago ko mulingkod. Ang Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Matod pa ni Pedro, "Pag hinulsol kamo og magpabautismo pinaagi sa pangalan ni Jesus Christ ug madawat ninyo ang gasa." Unsa man? Ang Balaang Espiritu. Mga kaigsunan, after na kita na bautismohan, motuo mo sa dili, nadawat nato ang reward. Unsa man to? Katong gasa sa Balaang Espiritu. Pero ang problema, tama po ng Biblia, Iso. Ang Balaang Espiritu willing. Pero kita, mga higala, mga kaigsunan, hinaot nga kining atong natun-an karon, usbong ginato. Atong iandam ang atong kagalingon kay basi unya masorpresa ta kay. Wa ta kabalo kay wa po'y gibutang diya unsang tuiga mo balik ang atong Ginoo. Wa pod nakabutang unsang bulana, unsa pong petsaha. No? Kay kung naa lang unta ter.
Ha?
Kailangan maganda.
Basig nga nga ba? Mga nga. <laughs> Oh. So mo nang giingon ni Kristo, pag-andam kamo o pag tukaw. Dili ta mangandam anang gibuhat ng iba karon. Na ang gibuhat nila, nag-andam sila mga sana diya, mga material nga mga butang. Ang atong andam ang gitawag nato espirituhanong mga butang para masit nato ang atong kaugalingon. Bago ko malingkod, mga kaigsunan, tuguti pud ko ninyong mukanta na pod. Ah, bahala di mo musugot, mukanta gid ko. Ah, bahala kung di mo ganahan maminaw, <laughs> takbo lang gani. So, thank you, mga kaigsunan, o daghang salamat.